Hello! Good morning! Good morning, guys! Kagwapo! Kagwapo, oy! Say good morning! Hello guys, nandito po kami sa labas ng bahay, guys. Nasa harapan po kami ng tindahan, guys. Yan, maraming mga sasakyan na dumaan. Kagwapo, oy. Oh. Kadakog ba ni mo anak oy. <laughs> Good morning once again. So nandito na kami sa labas ng bahay, guys. Ayan. Mainit na ang labas ng bahay. Pero hindi pa masyadong mahangin ngayon. Good morning, good morning everyone. Kumusta po ang inyong morning dyan? So, dito kami sa labas, guys. So, magsasayaw at mag-ehersisyo kami dito ngayon. Subukan namin dito ngayon sa labas mag-ehersisyo, guys. Good morning. Today is September 2, 2025. Araw ngayon ng Martes, mga palangga ko. Ayan po si Papi, oh, naglanghap ng hangin. Yan po ang bisyo ni Papi, guys. Basta nasa labas kami, maglanghap siya ng hangin, guys. So, oh, so, inaantok na agad ang aking anak, guys. Samahan niyo po kaming mag-ehersisyo, guys. Magsasayaw dito sa harapan ng tindahan para swertihon. Mamamasko po kami ni Papi. Ah, aguyoy. Turagsoy, turagsoy, ragsoy, turagsoy, turagsoy, ragsoy, ituragsoy, ituragsoy. Naglupad-lupad ang nangalanggam, naglulupad ang mga langgam, naglupad ang mga langgam, naghimo og salag-salag, tatandatin, tarataratan, taratan, tarataratan, taratan, tarataratan, tan tan chin, chin taratan, chin, taratan chin, arachan chin, chiri chiri chin.
Say bye-bye to your viewers. And hello guys. Dito po kami sa harapan ng tindahan guys, nagsayaw-sayaw. Toragsoy, ang bibi agsoy, si Papi, palanggang mama, ipalangga, palangga-langga, ning mama, ning Mama Lisa, kapinangga, ning Mama Lisa, pinangga, kakaayuman, pinangga, kaayong mama, pinangga, kaayong mama, puwerte gyud, kapinangga sa akong anak. At tandatin, tanda tanda tan, tan tan tan, tara tan tan tan, tan tan tan, tan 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 tan, tara tara tan, tan tan tan, tara tara tan, tan tan tan, tara tan, tan tan tan, tara chang, racha chara chang chang, racha chang chang chang, chang chang chang, chara chara chang, chang chang chang, chara chara. Ay, ay, agay, huh, huh. Tingog ng langgam, anak. Ayan, tapos na po kaming nag-ehersisyo mga langga. Mama, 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 mama. Bye-bye guys. Salamat po sa panonood. Happy Tuesday.